Ang Estados Unidos ng Amerika ay magtatayo ng mas maraming barkong pandigma, pinakamarami sa kasaysayan ng hukbong dagat, upang matiyak ang tagumpay sa anumang digmaan sa hinaharap. Ang pahayag na ito ay ginawa ngayong araw, ika-anim ng Oktubre ni Donald Trump habang nagsasalita sa parada ng hukbong dagat ng Estados Unidos. Dagdag pa niya, sisimulan ng Amerika ang pagtatayo ng bagong Virginia-class submarino bago matapos ang taon. O ano ang susunod? Sabi ni Trump, natalo ang Amerika sa mga nakaraang digmaan gaya ng Vietnam at Afghanistan dahil sa sobrang pagiging politikal na tama. Ngayon, hindi na raw ito mangyayari kaya siguradong mananalo ang Amerika sa susunod na digmaan. Pero hindi sinabi ni Trump kung sino ang balak niyang labanan. Gayunpaman, parami ng parami ang mga pahayag ng White House na nagpapakita na talagang naghahanda si Trump para sa digmaan. Pero hindi niya talaga nauunawaan ang makabagong digmaan at ibinabalik niya ang hukbong sandatahan ng Amerika sa nakaraang siglo. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Oktubre anim. Pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay. Bakit madalas pag-usapan ang digmaan sa Amerika? Ano ang inihahanda ng administrasyon ni Donald Trump at ng Pentagon? At bakit mas binibigyang pansin ang mga barkong pandigma kaysa sa makabagong teknolohiya ng digmaan? Bago magsimula, paalala na araw-araw, may balita at analysis ng mga kaganapan sa buong mundo sa YouTube channel na ito. Para manatili kayong updated sa lahat ng ito, inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito. I-like ang episode at mag-comment sa ilalim ng video. Kaya, nitong mga araw na ito, mas madalas magsalita si Donald Trump at ang kanyang team tungkol sa digmaan. Una, paalala ko lang na ibinalik ni Donald Trump ang pangalan ng kagawaran ng digmaan. Pagkatapos, ang kalihim ng depensa ng Amerika na si Pete Hegseth ay tinipon ang daan-daang mga general at admiral ng hukbong sandatahan ng Amerika upang ipahayag sa kanila na ang Amerika ay naghahanda para sa digmaan. Sa Quantico, hinikayat ni Donald Trump ang mga general na gumawa pa ng armas. Ibinunyag ni Donald Trump kung bakit natalo ang Amerika sa digmaan sa Vietnam at Afghanistan. At sinabi niya na hindi na muling uulitin ng Amerika ang mga ganitong pagkakamali sa susunod na digmaan. Balikan natin sandali ang nakaraan at tingnan ang konteksto. Ang digmaan ng Rusya laban sa Ukraine at ang mga huling probokasyon ng Rusya sa Europa ay nagpakita na malaki na ang ipinagbago ng anyo ng makabagong digmaan. Sa ngayon, ang pinakamahalaga ay hindi ang pagkakaroon ng sobrang high-tech na armas na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar, kundi yung mga armas na mabilis na mapapaunlad at maiaangkop sa mga pangangailangan ng partikular na lugar ng labanan. At dahil palaging nagbabago ang larangan ng labanan, ang armas ay dapat madaling gamitin at mahalaga, mura. Dahil ang armas na mahalaga kahapon ay hindi na mahalaga ngayon sa larangan ng labanan sa Ukraine.
Hindi na makapangyarihan ang Patriot Air Defense System at natutunan na ng ilang Russian ballistic missiles na lampasan ito. Isa pang pangyayari ay ang Black Sea Fleet ng Russian Federation na ginamit ng Russia upang malinaw na planuhin ang pagkuha ng kapangyarihan sa Black Sea at mabilis na sakupin ang buong timog ng Ukraine, kabilang ang Odessa at Nikolaev. Ngunit ang malalaking barko ay hindi nakayanan ang mga adaptibong sea drone na nagsimulang lumubog sa Russian fleet. Ang napakalaking barko na mabagal gumalaw ay hindi nakalaban sa mabilis at tuloy-tuloy na sea drone. Ngayon, tingnan ninyo. Ito ang barkong pandigma na Missouri, isang obra ng inhinyeryang sining ng ikadalawampung siglo, isang halimaw na may habang dalawang daan at pitumpung metro at may bigat na apatnapu't limang libo tonelada. Ang mga kanyon nito ay kayang magpaputok ng isang toneladang bala sa layong tatlumpu't pitong kilometro. Ang halimaw na ito ay kahanga-hanga at pumupukaw ng isipan. Lumipas na ang panahon ng mga nakabaluting higante. Hindi na rin sila mabilis gumalaw. Ang mga barkong pandigma ay nagbigay daan sa mas maliliit na destroyer tulad ng Arleigh Burke na may bigat na halos walong libong tonelada, ngunit kayang gampanan ang maraming gawain ng sabay. Sa halip na mga kanyon na may mga bala na tumitimbang ng isang tonelada, ang mga destroyer ay nilagyan ng mga anti-ship missile na Harpoon, mga cruise missile na Tomahawk, mga torpedo na Mark forty-six, makapangyarihang mga sistema ng malapitang depensa laban sa himpapawid, mga anti-aircraft missile at maging mga artillery system. Lahat ito ay nasa iisang destroyer, pero pati si Arleigh Burke ay napapalitan na ng mas bagong teknolohiya. Ang hinaharap ay nasa mga walang tripulanteng sasakyang pandagat. Ngunit hindi ito para kay Donald Trump. Sa parada ng United States Navy, sinabi ni Donald Trump na magtatayo ang Amerika ng mas maraming magagandang barko kaysa dati sa kasaysayan ng Navy. C P, sa submarino, dalawampu't lima taon ang ating abante sa ibang bansa. Walang sino man ang makalapit sa atin. Walang makakapantay sa atin. Inanunsyo rin ni Trump na sa Disyembre, magsisimula ang konstruksyon ng bagong nuclear submarine na Virginia class. Oh, magandang balita yan, di ba? Pero paano naman? Maraming eksperto ang nagulat sa bagong pahayag ni Donald Trump sa pagpupulong ng mga general at admiral ng hukbong sandatahan ng Amerika noong nakaraang linggo. Noon, sinabi ni Trump at ito ang kanyang sinabi, "Mayroon tayong kalihim ng hukbong dagat." Lumapit siya habang tinitingnan ko ang Iowa at iba pang barko sa lumang larawan sa pantalan ng California, pati na ang kanilang mga kanyon. Alam mo, alam mo talagang pinag-aaralan namin ang konsepto ng barkong pandigma. Anim na pulgadang bakal na baluti, hindi gawa sa aluminyo na natutunaw kapag tinamaan ng misil.
Ang aluminyo ay natutunaw kahit malayo pa ang misil. Wala nang gumagawa ng ganitong barko ngayon. Patuloy ko silang tinitingnan at nagustuhan ito ng ministro. Oh, tama ang dinig nyo, mga kaibigan. Noong nakaraang linggo, inilatag ni Trump ang mga prioridad para sa pagpapaunlad ng sandatahang lakas ng Estados Unidos. Nagsalita siya tungkol sa mga submarino, modernisasyon ng nuclear arsenal, at pagbuo ng ika-anim na henerasyong fighter jet na F forty-seven. Pero ang pinakanakagugulat, seryosong sinabi ni Trump na kailangan bumalik sa konsepto ng mga battleship. At dito, ang mga eksperto sa militar, sa totoo lang, ay nabigla. Ayon sa mga eksperto, nahuhuli ang Amerikanong hukbo sa paggamit ng unmanned systems kumpara sa mga pangunahing kakumpetensya at itinuturing itong seryosong kakulangan sa depensang estratehiya ng Estados Unidos. Pero si Trump ay nakikita ang problema sa ibang aspeto. Ngayon, ika-anim ng Oktubre, sinabi niya na natatalo ang Amerika sa mga digmaan dahil sa political correctness. C P, sa Vietnam, huminto tayong lumaban para manalo. Madali sana tayong nanalo, madali sana nating napanalunan. At sa Afghanistan, madali rin sana nating napanalunan ang kahit anong digmaan. Dati tayong politically correct, pero ngayon hindi na. Kaya na nanalo tayo. Sa totoo lang, natalo ang Estados Unidos sa Vietnam hindi dahil sa political correctness, kundi sa pagiging atrasado ng kanilang hukbo. Matapos matalo sa Vietnam, inaprubahan ni Pangulong Jimmy Carter ng United States ang bagong estratehikong konsepto ng Airland Battle, na nangangahulugang bagong uri ng digmaan. Dahil dito, inilunsad ang malawakang programang muling pagpapalakas ng armas ng Estados Unidos. F labinlima, F labing-anim fighter jet eroplano para sa radar detection, A ten attack aircraft, Apache helicopter, Abrams tank, B M P Bradley, Multiple Launch Rocket System HIMARS, at Patriot Anti-Aircraft System. Lahat ng mga sandatang ito ay naging bahagi ng iisang doktrina kung saan ang digmaan ay isinasagawa sa mataas na teknolohiya, mabilis, at nakatuon sa katumpakan. Magandang halimbawa ng pagpapatupad ng konseptong ito ang Operasyon Bagyo sa Disyerto at pananakop ng United States sa Iraq. Partikular dito ang pagpapalakas ng kakayahan sa paniniktik, mga tumpak na pag-atake sa mga command center, radar station at mga sentro ng komunikasyon, pati na rin ang ganap na dominasyon sa himpapawid na nagpapahintulot sa mga puwersang panlupa na kumilos ng may lubos na kalamangan sa lakas ng apoy. Sa madaling salita, natutunan ng United States ang mga aral mula sa kabiguan sa Vietnam. Tumaya sila sa mga bagong teknolohiya, umusad sila at nagtagumpay. Pero ang buong problema ay ang konsepto ng digmaan ng Amerika ay hindi ganap na naging epektibo sa digmaan ng Rusya laban sa Ukraine. Lumabas na hindi mo pwedeng alisin agad ang dominasyon sa himpapawid at asahan ang parehong resulta. Hindi ganun yun gumagana. Ipinakita ng mga operasyon ng Estados Unidos sa gitnang silangan na nakabuo ang Amerika ng mga ideya, isang perpekto, Talagang perpektong konsepto para sa digmaan laban sa terorismo at para sa pakikitunggali sa mga pangalawa o kahit pangatlong antas na rehiyonal na kapangyarihan. Ipinakita ng digmaan ng sandatahang lakas ng Ukraine laban sa mga Ruso na kailangan ng bagong pamamaraan. Hindi na angkop ang mga konseptong militar ni Jimmy Carter ngayon. Aktibong hinahabol ng Amerika ang mga naiwang oportunidad. Halimbawa, sa Pentagon, sa wakas ay nagsimula na silang pag-usapan ang tungkol sa paglaban sa pagkakaibigan. Pero teka, may problema rin dito. Noong Hulyo, inilabas ang bagong doktrina para sa tank platoon ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos kung paano lalabanan ng tangke ang drone. At heto ang nakakagulat na impormasyon. Nakasaad sa doktrina ang mga tagubilin kung paano itutok ang pangunahing kanyon ng tangke M one A two Abrams sa mga quadcopter. Oo, inirerekomenda ng Pentagon sa militar ng Amerika na pabagsakin ang mga drone gamit ang putok ng tangke. Magaling ang mga Amerikano sa ilang bagay pero walang perpekto kahit saan. Sa halip na tanggapin ang realidad sa parehong pagpupulong ng mga general ng Amerika, narinig natin ito mula kay Donald Trump. Ako ay estetiko at hindi fan ng mga barkong gawa ninyo. Sabi nila stealth daw ito. Hindi ito stealth, pangit lang na barko at di natin kailangan.
At ngayon, hindi na tayo gumagawa ng mga barko at hindi ako tagahanga ng mga barkong ginagawa ninyo. Okay, isang taong mahilig sa estetikas, hindi ko gusto ang mga barkong ginagawa ninyo. Sabi nila stealth daw, pero para sa akin hindi, pangit ang barkong yan.
Hindi kailangan, pero gusto ni Donald Trump ang battleship. Sige, pag-usapan natin. Dito nagiging nakakatakot. Kasi kung susuriin natin kung anong mga pangit na barko ang tinutukoy, maaalala natin na, okay, ang United States of America ay nagtayo lang ng isang stealth destroyer na uri ng Zumwalt. Totoo, medyo hindi maganda ang itsura nito. Nabigo ang proyekto at iniwan na ito pito taon na ang nakalipas noong unang termino ni Donald Trump bilang presidente. Ang tanging barko sa ngayon na bahagyang gumagamit ng stealth technology ay ang nabanggit kanina na Arleigh Burke. Sa kasalukuyan, anim na unit nito ang opisyal na ginagawa. Kung ayaw din ni Arleigh Burke kay Trump, pakinggan ninyo, ito ay kabiguan. Bakit? Oo, dahil kahit ang pangunahing kalaban ng Estados Unidos ay umamin na ang Arleigh Burke ay talagang pinakamataas na antas ng paggawa ng barko sa ngayon. Panoorin ninyong mabuti. Ito ang Arleigh Burke. At ito naman ang Chinese na destroyer na proyekto zero five two D na, gaya ng alam ninyo, ay kinopya talaga mula sa Amerikano. Ihambing pa natin ulit, ito ang Arleigh Burke. At ito naman ang zero five two D. Tatlong ganitong barko ang pinapalubog ng China bawat taon. May dalawampu't lima na ang Chinese Navy nito.
Habang animnapu't dalawa naman sa Estados Unidos, Arleigh Burke. Isa pang problema, hindi sinasabi nina Trump at Defense Secretary Hegseth na dapat maghanda para sa bagong uri ng digmaan, na dapat bigyang diin ang mga bagong teknolohiya, tulad ng mga drone. Ayon kay Pete Hegseth, aalisin sa serbisyo ang matatabang general kung hindi nila aayusin ang sarili nila sa anyong panlalaki. At ito pa ay isa pang kakaibang pangyayari. Paano kung mataba talaga ang general? Eh, nangyari na. Alam ng general na hindi praktikal gamitin ang F tatlumpu't lima na nagkakahalaga ng isang daang milyon dolyar o Patriot missiles para pabagsakin ang karaniwang drone na ilang libong dolyar lang ang halaga. Kailangan nating pumunta at mabilis na matuto sa mga Ukranyano kung paano harapin ang ganitong banta. Ang lumalabas, hindi na kailangan ang ganitong general dahil siya ay mataba. Ibig sabihin, maaaring marami siyang alam, pero siya ay mataba. Ibig sabihin, kailangan siyang tanggalin sa trabaho. Sabi ni Hegseth, pipiliin na natin ang mga general hindi sa kaalaman, kundi sa pagiging astig, yung tunay na lalaki na may kalamnan at aviator shades. Gets mo, Hugo Boss? Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng Hugo Boss? Papayagan kong ipakita ko ang ganitong emosyon dito. Ang digmaan na sinasabi nina Trump at Hegseth ay digmaan para sa panloob ng mga botante, para sa palabas, para sa pagpapakitang astig. Ang totoong laban ay nasa loob ng Estados Unidos laban sa naratibo ng mga demokratiko na sa kanilang kabaligtarang kalokohan ay ginawang parang sirko ang hukbo. At sa halip na maghanda para sa digmaan, ang grupo ni Trump ay gumagawa lang ng panibagong sirko sa pagtatangkang alisin ang sirko na ginawa ng mga demokratiko. Sa ngayon, mahala niyang mahalaga ang usapin ng modernisasyon ng armas ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos, kahit simpleng drone lang. Noong Hunyo, naglabas ng kautusan si Pangulong Trump para palakasin ang dominasyon ng Amerika sa drone, suportahan ang industriya at armasan ang mga sundalo nito. Maganda pakinggan, pero ang problema ay nitong Setyembre lang nalaman na napirmahan na ang kautusan. Pero wala namang nakalaang pondo para sa mga gumagawa ng microelectronics. Wala ring nakalaang pondo para mismo sa mga kumpanyang maaaring gumawa ng mga drone na ito. Walang pera talaga, may kautusan pero walang pondo. At heto si Trent Eminiker. Siya ang namumuno sa unit ng mga inobasyon sa depensa sa Pentagon. Nagsabi na nitong nakaraang taon ay bumili sila ng apat na libong drone platforms sa Ukraine. May ilang kumpanyang kayang gumawa ng apat na libong drone araw-araw kapag isinama lahat ng modelo. Ganoon din sa bagong programang palawakin ang produksyon ng mga drone. May isa pang interesting na kwento rito. Ayon sa Wall Street Journal, naniniwala ang Pentagon na kulang ang reserbang armas ng Estados Unidos kung magkakaroon ng armadong tunggalian laban sa China. Hinimok ng kagawaran ng tanggulan ang mga supplier ng misil na doblehin o apat na beses pangbilisan ang produksyon hanggang A.
ayon sa mahigpit na iskedyul. Ayon sa mga source, pinabibilis ang produksyon ng armas sa pamamagitan ng serye ng high-level na pagpupulong ng Pentagon at mga matataas na kinatawan ng ilang Amerikanong tagagawa ng misil. Noong tag-init, nagdaos ang kagawaran ng tanggulan ng Roundtable kasama ang mga pangunahing supplier ng misil para talakayin ang pagpapabilis ng produksyon ng bala. Doon, hiniling sa mga tagagawa ng armas na ilahad ng detalyado kung paano nila mapapataas ang produksyon ng dalawa hanggang lima beses kumpara sa kasalukuyang dami. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ipapatupad sa loob ng susunod na anim, labing walo at dalawamput apat na buwan, hiniling ng militar sa mga supplier na ipaliwanag kung paano sila kukuha ng bagong pribadong kapital at maaring ilisensya ang teknolohiya sa third party na mga tagagawa. Pero ang problema, hindi naman naglaan ng pera para sa pagpapabilis ng produksyon. May nakalaang dalawampu't limang bilyon para sa lima taon. Hindi lahat ng kumpanya sa Amerika ay handang palawakin ang produksyon kung hindi sigurado na bibilhin ng gobyerno ang lahat ng armas na gagawin nila. Pero narinig natin kina Trump at Hegseth na simula ngayon, hindi na pwede ang lesbian, gay, bisexual, transgender sa sandatahang Amerika. Ganito raw ang sabi ni Hegseth. Narito ang mismong sinabi. Wala nang buwan ng pagkakakilanlan, opisina para sa inklusibidad at pagkakapantay-pantay, lalaking nakadamit pambabae, agenda sa klima, pagkakabahabahagi at walang kwentang ideya sa kasarian. Sinabi ko na at uulitin ko, tapos na tayo sa kalokohang yan. Gusto kong maniwala na sina Trump Hegseth, kahit hindi lantaran, ay inihahanda ang kanilang hukbo para sa digmaan. Sa publiko, naririnig lang natin ngayon ang tungkol sa pinakamalulupit na barkong pandigma ni Donald Trump at laban kontra lesbian, gay, bisexual, transgender ni Pete Hegseth. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang inyong opinyon sa komento. Handa ba talaga ang Estados Unidos sa digmaan o retorika lang ito para sa botante? Isulat ninyo ang inyong mga komento. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like.